Samantala, may kaugnayan pa rin sa bagyo. Tayo po'y pinalad na makakausap ang mismong gobernador ng Isabela Province, si Governor Rodito Albano. Governor Albano, good morning. Johnny Bañez po, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three.
Yes, John, namimiss na kita eh. Okay. <laughs>
<laughs>
Lagi-laguan lang tayo itong ganito. May, may mga masama nangyayari. Pero at least uh, dito sa aking probinsya, wala naman kami gaano damage. Hindi katulad ng uh, damage na nakita ko sa bandang ano, Bicol at uh, medyo malala yung tama sa kanila.
Opo. Opo.
Hindi naman nila inaasahan na gano'n yung tama nila, ano, John, kasi ang landfall talaga sa amin, hindi ba?
Opo.
Kaya lang yung hangin, nung tumama yung Bagyong Kristine at saka yung ano, mataas at nasa taas.
Opo.
So ang damage sa amin ko, konti lang. At saka wala naman na zero casualty kami. Uh, at, at saka John, alam mo to, ali itong amin eh.
Very good. Mm-mm.
So may mga pangyayari katulad ng mga tributaries doon sa Mountain Province, rumagasa yung uh, tubig.
Mm-hmm.
Kasi yung dam doon sa Siffu River, uh, medyo napuno, no?
Opo. Mm-hmm.
Tapos uh, nag-overflow, uh, bumaba sa Isabela. So nag-force evacuation kami dyan sa isang barangay namin sa may barangay sa Roxas uh, town, no?
Opo. Opo.
So na na na, na, naagapan naman, uh, na-rescue naman yung mga tao. Pero at least walang zero, uh, uh, walang casualty, walang namatay.
Opo. Yun po ang good news, kaya't masasabi natin good morning pa rin, Governor Albano.
Uh. Yes, good morning. Uh, at least uh, kanina bumubukas-bukas yung langit, bagamat kagabi, nung uh, nauwi ako lang galing Cauayan kagabi, uh, matindi ulan, uh, ulan ng ulan pa rin.
Opo. Mm-hmm.
Uh, uh, tinignan ko naman ito, no? Kasi nasa northern part of Isabela ako. Eh.
Mm-hmm.
Tinignan ko, tinignan ko naman yung Cagayan River. Mukha naman hindi naman tumaas gaano.
Opo. Pero Gov, uh, as per uh, Pag-asa, five A M uh, bulletin nila, under signal number one po ang silangang bahagi ng Isabela up to now.
Hmm. Ah.
Kamusta naman po ang kalagay dyan?
Oo, up to, up to now nga, maulap dito at, at uh, walang araw, at tumutuloy-tuloy pa rin yung ulan eh.
Aha.
Pinagdadasal ko sana pagka-araw lang kasi medyo bumuka-buka yung ano eh, yung uh, uh, ano dito, yung ulap kanina eh, nakakita ko ng blue skies eh dito sa aking tahanan.
Aha.
Ano. Uh, kasi ako nasa tuktok ng bundok yung uh, bahay ko rito, so nakikita ko lahat ng uh, nangyayari pababa.
Opo. Mm-hmm.
At saka ito na yung pinaka dulo ng Isabela eh.
Opo.
Kumbaga, yung, yung typhoon, uh, sinasabi, uh, hahagipin ito, no?
Mm-hmm.
Uh, medyo ba, magkakaroon lang, uh, sabi ng pag-asa, magkakaroon lang uh, konting uh, ulan at saka konting ano.
Mm-hmm.
Yung Cagayan, nag, uh, tatamaan na naman yung sa doon sa norte, sa Cagayan, uh, sa papuntang Batanes.
Yung, opo. Opo. Yun, yun nga po ang susunod kong, opo. Gov, yun nga po with your indulgence ang susunod kong uh, ka- ka- katanungan. Kasi yung mga taga-Cagayan, sabi nila, total eh, tuwing papasok ang bagyo, kasama sila sa tinatamaan.
Uh,
So handa na po sila at sanay na sila sa ganitong mga sitwasyon. What about ang mga taga-Isabela, Gov?
ay, eh, sanay na sanay na kami, pareho kami, magkapit-bahay lang kami. Kung ano yung tumatama sa kanila, hindi tumatama sa amin.
Opo.
Eh. So, hindi na ano, hindi na bago sa amin, parang sa amin, pag, uh, pag uh, lapit pala yung bagyo, alam na namin bagyo eh.
Mhm.
Pati lalo na yung Batanes.
Mhm.
Uh, yung, yung, yung Batanes, sa uh, sampung bagyong dumaan sa uh, Pilipinas, eh, siguro labing isa sa kanila.
Opo.
Uh, may, may, meron tayong hindi alam na bagyo na siguro sila na lang ang pangalan doon sa bagyo.
<laughs> Grabe. <laughs> Opo. Opo.
Nakakaawa din naman sila doon sa Batanes. Ano?
Opo.
At, uh, at uh, Northern Cagayan. Ang uh, talagang uh, hinihingi namin dito, sana, yung uh, magkaroon ng overall plan, uh, katulad ng uh, ginagawa ng JICA, no?
Mm. Mhm. Opo.
JICA Japan. Uh, andito sila no last week at uh, inaano na nila yung mga dams na kung gagawa sila ng mga dams dito sa mga tributaries ng, uh, ng mga river natin, ano?
Aha. Okay.
Uh, sabi nila, kasi multipurpose dams yung gagawin eh.
Mhm.
Isa yung uh, at component niyan, uh, dams, dapat irrigation saka power, di ba?
Mm. Opo.
Pero ngayon, uh, dinagdagan nila ng pangatlong component, flood mitigation.
Alright.
So at least, uh, yung dam na gagawin, maghihinto rin lang, ano, lang, uh, tutulong din sa pag-mitigate ng flooding sa Cagayan River.
Mm. Opo. Opo. Gov, yung po, yung po bang mga ganyang klase ng maganda at updated na mga proyekto, kailangan pa bang padaanin sa national yan o kaya na ng local na kagaya mo?
Mm. Ay, hindi, ilan na labi kaya ito, uh, John, ano, friends.
Aha.
Ano to, bilyon-bilyon to eh.
Opo.
Pwede kung uh, papayagan kaming uh, umutang, pero ganun pa rin, kailangan may coordination sa national government.
Aha.
Pero kung papayagan kami ng gobyerno umutang, kumausap sa mga, mga Japanese authorities na kami na lang yun.
Opo. Mhm.
Pero baka hindi pumayag yung mga Hapon eh, kasi baka sabihin nila, baka hindi kayo makabayad.
Opo. Aha.
<laughs> Kailangan ng national sovereignty.
Opo.
Kaya lang, pero yung study, sila talaga dapat kasi ano sa kanila lahat ng technology, hindi natin kaya.
Mm. Correct.
Ano, John?
At uh, nakita naman natin, Governor Albano, nung nangyari yung tsunami sa kanila, di ba?
Oh.
Halos isang buwan lang, walang isang taon, nakarecover sila. So kayang-kaya nilang gawin sa equipment.
Oo, gra gra eh grabe, nakita mo nga lahat ng kagamitan natin dito galing Japan, puro second hand, di ba?
Opo. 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 Aha.
Uh, titibay pa rin. So, sa kanila talaga yung uh, industrialized nation kasi sila eh.
Mm.
So, kaya-kaya nila yan. Eh tayo, hindi pa tayo maka-industrialize dahil hindi naman natin kasalanan dahil hindi naman tayo makagawa talaga ng bakal dito sa sa, ano ito, sa Pilipinas.
Mm. Opo.
Kailangan natin importin talaga yan. So, uh, medyo pasensya na lang muna.
Alright.
Uh, importante, maganda yung priority ng ating Pangulo.
Aha.
Uh, ano yun, magkaroon ng uh, modernization muna sa agriculture at uh, matutuwa ka uh, dito sa amin at uh, yung production ng uh, palay at saka mais eh, medyo gumaganda dahil maganda yung modernization plan na ginawa nila.
Opo. Aha. Oo.
Hmm.
Gob, Gob, wala na bang matigas sa ulo na taga, ano, taga Isabela na pag sinabing uh, lumikas, kailangan lumikas, wala na bang kinakailangan puwersahin?
Ah, wala na, wala na, wala na.
Very good, very good.
Lahat naman ng tao natatakot mamatay ko eh. At uh, kung hindi sila mamatay sa tubig na ano, eh, mamatay, mamatay sila sa pagpapalo, papaluin sila sa ulo pagka ay, kasi walang
Ah. <laughs> Grabe naman si Gob. Baka, baka may human rights ka yan, Gob. <laughs>
Hindi eh, kung ano, eh, alam mo, mahirap yung mga pasaway, ba?
Opo.
Kasi ikaw yung nasisisi.
Aha. Aha.
Katulad ng ano, pinag-uusapan mo lang kanina, yung PAGASA, ilalo ni I B, ng Marcos, no?
Opo.
Eh, hindi naman natin masisisi rin yung PAGASA. Eh, talagang, uh, ano yun, eh, ano yun, uh, dapat palitan na yung pangalan ng PAGASA, yung, uh, pa yun, uh, yung sisisihin, yung parang bang ano, yung, yung, yung department na sinisisi, yun, yun ang mga ano yan eh.
Actually. Opo. Aha. <laughs> Opo.
Kasi wala na, wala, <laughs> hindi, hindi naman nila ma-predict yung uh, bagyo talaga. At saka hindi naman nila matitimbang yung langit kung gaano kadami tubig yung ibubuhos ng ano, no?
Opo. Alright.
Minsan ang bagyo, dadaan ka sa Isabela, tingnan mo naman yung ulan, napunta sa Bicol.
Aha.
Kailangan tingnan na lang nila, uh, alam mo, hindi nila kasalanan yun kahit na ano gaano karami ng ulan.
Correct, correct. Opo.
Dapat tingnan na lang nila yung mga yung mga source ng tubig kung saan, kung saan dumadala, daloy, yung mga tributaries.
Aha. Mhm.
Yun lang dapat uh, ano, ano, pansin.
Opo.
At tama yung D L R eh. Gumawa lang mapping si, ang galing si Secretary ano, Loyzaga, gumawa lang mapping lang ano para tinitingnan nila doon kung saan na nagla-landslide, maano ba yung mapa, ma-access ngayon ng mga local government.
Opo. Aha. Mhm. Opo. Alright.
Doon na lang para maganda yung paghahanda, John.
Alright.
Pa, ta, tsaka tama na yung pagsisisi, nakaka, nakakaalis na yun eh.
Aha.
Uh, saka kung ako rin yung mga nasa PAGASA para nakakawalang gana ba?
Opo.
Na ano, lagi na lang sila sinisisi.
Opo. So Gob, opo Gob, sa amin pong mga nagnanais na pumasyal sa napakagandang lalawigan ninyo, anong buwan sa taon magandang pumunta dyan?
Oo. Okay. Ah, January, February, March. Kasi malamig, oh, mas malamig, malamig-lamig parang Baguio.
Uh,
Ang uh, malapit.
alright.
Tapos may mga festival kami dito, yung mga Pampalti.
Mm-hmm.
Tapos masarap kumain dito yung Pansit Cabagan. Ano, hindi yung makakain sa buong mundo yung, yung uh, Pansit Cabagan na, uh, I'm sure natikman mo lang yung Guan, John.
Opo, opo. Alright.
Oh.
Mm-hmm. Opo. Ap
Pero anytime, imbitado ka rito. Ah. Dito ka tumira sa bahay pagka ano, sa rancho.
Opo. Gob, nasa inyo po ang pagkakataon, mga may mensahe ka pa sa mga kababayan mo, lalo na yung uh, sabi mo kailangan pampaluin ko, kinakailangan.
Okay? Yeah.
<laughs> Nasa inyo po ang pagkakataon.
Ay, hindi na.
Go ahead, sir.
Hindi na. Wala, wala na pasaway dito sa lalawigan ko.
Opo.
Ano, Joel, mababait lahat ng tao rin.
Aha.
Ah, alam mo naman, mag-election, Joel. So, alam na pagalitan mo sila. Hindi naman ako, Pa, di naman ako pari dito, di ba? Yung pari, pag pinagalitan yung tao, uh, masaya pa nagbibigay ng limos sa kanila, eh, di ba?
Opo, opo. Opo.
Oo.
Opo.
Pero tayo, pag pinagalitan natin ang tao dito, di ka na boboto, di ba?
Okay.
Mm.
<laughs> Alright. Gov, as always.
Hindi, biro lang.
Opo.
Biro lang, pero John, ah, kami naman nakahanda.
Opo. Opo.
Lahat naman ng tao dito, eh, mukha naman lang, masaya kasi unti-unti namin pinapakain at uh, buwan-buwan binibigyan ng bigas na lahat ng tao rito na libre.
Mm. Mm. Opo.
Uh, John, libre.
Alright.
Oh, ako hindi ko na ina-advertise yan, pero pagpunta rito sa lalawigan ng Isabela, makikita po kung gaano kasaya yung mga tao, pati yung mga farmers namin.
Opo. Mm. Alright. Gov, opo, as always, bukas po ang himpilan at programang ito for updates sa inyong lugar.
Mm. Thank you.
Maraming salamat po. Good morning.
Yes, sir.
Ingat kayo. God bless. God bless.
Thank you. Thank you very much.
Alright. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan. Baka magugulat kayo, ha? Nagtatawanan po kami. Ha? Kasi unang-una, zero casualty po sila. Pangalawa, naka-alerto po ang pamahalaang uh, panlalawigan ng uh, Isabela at uh, gising ang kanilang ano ha, ang kanilang gobernador. Ha? Kita niyo naman, maagang uh, na-interview. Ibig sabihin, kaya po kami nagkakatawanan dahil maganda po ang uh, naging resulta. Domi mga naapektuhan, eh, naging maayos naman nga. Una-una nga, zero casualty sila at maaga namang nakaba, nakababangon yung kanilang uh, lalawigan. And at the same time, eh, tinutulungan sila ng lokal na pamahalaan. At saka kung ganun po kami magbiruan ni Gov kasi, eh, musmus pa po ako, kilala ko na po yan. At nakasama ko po ng ilang taon sa Kongreso. No? Ako po'y beat reporter pa sa kabilang himpilan po naman.